Ako sir, i-confirm ko lang sir.
Dito kung hindi mo alam ang location ko.
Ano, ano po sir?
Paano ka pupunta dito kung hindi mo alam ang location ko? Ibig sabihin, dapat nasa app yun eh.
Ah, andito nga sir, yung nasa, nasa booking po. Pero i-confirm ko lang naman sir eh. Hindi ko naman, hindi naman nakanika.
two seven six four Tanghari Street.
two seven six four Daang Hari Street.
Oo.
Oh, sige po sir, yun lang naman sir. Kino-confirm ko lang kasi wala, mali yung nasa booking eh.
Mali-mali naman yung mga puta nang nilalagay nila eh. Ano ba yan?
Ayun nga po sir, kaya nga kino-confirm ko muna sir bago ako mag-ano eh.
I-report, i-report ko. Ano ka ba?
Kaya na to? Akin na to.
forty-five ina-assemble na.
Sorry, sorry.
Ina-assemble na sa'yo.
Alright. Food Panda Day, Batch three. Alright, na-pick up na natin ang panibagong booking na naman natin. Oh my goodness. So, one point four kilometers lang mga karadar. seventy-nine pesos S S S. seventy-nine pesos ba? Di ka lang basta seventy plus, gano'n. <laughs> Kalimutan ko na. Tagal kasi ng pick up eh. ten minutes. ten minutes preparation. My goodness. So, ayun, what's up sa inyo mga karadar? Welcome back again sa akin channel. Continuation lang natin to ng, ng video natin about sa quest or mission dito sa may Food Panda. So, ayun, kung bago pa lang kayo sa akin channel mga karadar, please don't forget to like, share, and subscribe. And syempre, i-hit nyo na din yung notification bell para updated kayo sa aking mga latest uploads. Oh my goodness. Alright, one eighty meters na lang mga karadar papunta ng drop off natin. Lapit-lapit na. Sa, sa inyo yung cellphone Panda? Ayun. Ryan? Tama ako sir, may drinks pa. Picture lang ko lang sir ah. Ako na sir, salamat ah. Ingat po. Alright, done booking. Next. Ay, magbe-break nga pala tayo. Pag pinasukan tayo ng booking, go lang. Pero pag hindi, diretso tayo sa bahay. Diretso tayo sa bahay magkain para tipid-tipid. So ayun mga ka-rider, balitaan ko na lang kayo kung ano mangyari na. Just stay tuned. Let's go.
One hour later.
Alright mga ka-rider, nakabalik na tayo. Nag-break tayo mga ka-rider. Kumain muna tayo sa bahay. At eto na nga, pabalik na nga tayo sa ating tambayan. Ayun na nga, pinasukan na nga tayo ng booking. Jollibee M R T. Lapit lang, maganda-ganda. fifty-seven pesos. Kaso sa kabilaan daan. Balik tayo. <laughs> Dito na ako magdaan. Daan ulit, balik tayo sa ating pinanggalingan na medyo malayo lang ang ating pipikapan. Siguro kulang-kulang ng five hundred meters. Okay na.
six fifty meters lang mga ka-rider, dito lang sa taas. Sa may western. Shit, dyan ang ulan. Mukhang malakas. Up, dito tayo. So ayun na nga mga ka-rider, nasamahan nyo lang ako. Tingnan natin kung gaano kalaki ang kikitain natin ngayong batch three tayo mga ka-rider. Oh my goodness. Samahan nyo lang ako. Just enjoy the view and enjoy the pollution. <laughs> And enjoy nyo lang yung weather mga ka-rider. Oh my goodness. Let's go. Yun. Thank you sir, ingat. So ayun na, meron na tayong panibagong booking mga ka-rider. So dito lang sa shawarma shop. Tapat lang din to ng ano ng Jollibee. Then yan. Pick upin ko muna ito mga ka-rider, medyo umuulan na. Malilimit lang yung ano natin, yung video natin dahil maulan. So ayun, panibagong booking na agad tayo mga ka-rider. sixty-nine ata, sixty plus yung ano, yung fare niya. Hindi ko lang kasi masyadong nakita kasi nagsusukli pa tayo, pinasukan na agad tayo ng booking. Kaya inaccept ko na lang yung booking. <laughs> Hindi ko na nakita kung gaano kalayo yung drop off. Pero nakita ko naman sa mapa, malapit lang. Panda boy. Ah, panda po. Ayan na yan. Ah, grab pala. <laughs> Sige, sige. Dahil napindot ko kaagad yung arrive at the customer. <laughs> Let's go. two point four kilometers mga ka-rider papunta ng ating drop off point. Medyo madali lang natin kasi ayun nga, na-drop off ko agad. I, I mean, na-arrive at the customer ko kaagad. Hindi naman siguro ito mag-auto, ano, auto confirm ba yun? Auto drop off, ganun.
Layo na napuntahan mo, Kap.
Layo!
Saan ka na umabot?
Hindi naman, kumbaga ikot sana ako doon. Kaso, tumagos ako dito ulit sa may tricyclean.
May court pa dun kasi.
Oh, yung kulay green.
Magkano to?
Wait lang, boss.
One.
one twenty-three.
Okay na.
Okay. Thank you. Picture ko lang, sir. Okay na. Thank you po, sir. Ingat po. Ay, meron pa.
Ah, nagpasok.
Thank you. Ay, shit. Naikot-ikot pa ako. Dito na ako kanina eh. Mulan kasi. Tapos dun daw ako pumunta sa kabilang court. Hindi na lang siya mag-adjust. Yung umiikot ako, putik na yan. Sumobra naman ako sa kabilang way.
Hirap pag meet up. Dun sana sa kabila, dun ako sa, dun siya sa kabila. Kaso, nangyari umikot ako, pinaikot ako. Ang nangyari naman, sumobra ako dun sa dulo. Sa kabilang kanto ako naglabas. Kaka-stress naman this. Hindi pa matawagan. Kailangan kong hanapin yung ano, lot number. Pagpunta sa block nila, nandun na daw ulit sa court. Babalik na naman ako sa court. Umuulan pa. Medyo basa na. Ah, sakit ang abutin. <laughs> Ayun, booking ulit. Wendy's, Sunshine Mall, Taguig, Tokyo, Tokyo. Ang layo ah. Kalsada, Taguig. Layo ang putik. Alright mga ka-rider, balitaan ko ulit kayo kapag may panibagong booking na naman tayong makuha. Oh my goodness!
A few moments later.
Alright, we got the next booking mga ka-rider. Oh my goodness. five hundred meters lang mga ka-rider, no? Ganun lang kalapit. Maganda-gandang booking to. Tapos sixty plus, sixty plus yung fare. Ay, ay sir, sir. Food Panda ka ah. Ay, sa ito. <laughs> Sige sir, ah. Alright. Let's go, balik tayo mga ka-rider. Oh my goodness. Woo! Ayun na, paano ba, Paps?
Benhur.
Ayun o, shoutout kay Benhur. Oh my goodness.
Shoutout din sa mga Pondo Boys.
Rider ng Pure Gold. Rider ng F T I Pure Gold. <laughs> Ah, alright. We have a new booking mga kareda. Oh my goodness. And na-pick up na natin siya dito sa may Pautsin. Medyo malayo-layo. Tapos medyo mababa rin ang fare. four point kilometer. Hindi, hindi, hindi. Siguro mga three kilometers may estimated. Kasi ibang mapa na naman. Yan! Oh my goodness. Wrap up na muna natin ito mga ka-rider. Let's go! Time check natin pala mga ka-rider is four twenty-four na ng hapon. Oh my goodness, banking is waving. Banking is life, kamo. <laughs> Charot lang. Let's go! Ito mama. Yung signal. Picturean ko na lang yung labas. Sige ma'am, wala, walang signal. Sige ma'am, akin na pa. Paid online naman yan ma'am, no? Walang signal, oh.
Paid online. Shit, tinugot na tayo sa mga ano, McKinley. Patay tayo dito. Panda Mart Taguig. Patay tayo dito. Hinugot na tayo sa kabila. Hindi na ako kukuha ng booking papunta dito. Na na-cancel na to. Hindi na ako kukuha ng booking dito. Ulan pa nga oh. Hindi na ako kukuha ng booking dito, buwisit. Tignan niyo pa yung daan papasok. Tapos parang huhugutin na ako ng McKinley dito. Masyado nang malayo. Basta dito lang to bandang phase two. Hindi ko alam kung anong lugar yung pinasukan ko. Papunta lang ng gate three. Aray ko. Shit, grabe yung daan. Hanggang dulo to mga ka-rider. Ay, nako. Tatandaan ko nga itong lugar na to. Hindi ko na kukunin yung booking mo para baba pa ng fare mo. Tapos paid online ka pa. Paano mo ako mabibigyan ng tip na ito? Hirap na ang daanan, no? Oh, putik na yan, oh. Mm-hmm. Pwede dito yung malalaking motor. Oh, sira yung motor mo dyan. Sige, bilisan mo. Lalaki ng butas niyan. Sanay na siguro yung motor niya. Tingnan mo, maputik pa, oh. Ito ako sa kabila. Putik pa. Sige. Mga sanay na dito. <laughs> Ay, buisit. Shit, saan ako dadaan? Ah, basag ang, basag ang suspension. Kanti na lang. Saan na? Ano lugar to? Barangay. Wala na. Basta alam ko sa mapa to kung saan. Ha? Reset. So, yun na nga mga ka-radar, medyo pangit ang booking natin na yan, no? Tapos umulan pa, yan na nga ang ulan. So, ayun mga ka-radar, balitaan ko na lang kayo sa next booking natin, my God.
A few moments later.
Yeah. Okay, alright. Ano ba itong harang ko dito? Sobrang taas na. Lapit lang. Pinapalayo na naman tayo ni Google Map. <laughs> Ayun lang, oh. Ayan, oh. Yung straight na yan, oh. Pero may blue sa may pakanan. Grabe ba? Surprise daw po, tate. <laughs> Galing po kayo, ma'am. Picturean ko lang, ma'am. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Happy birthday po, kamo.
Okay. Ayan na. Ang lalaki na ng patak. Hindi maintindihan yung ulan na to. Patigil-tigil yung ulan. Pero buti nga hindi, hindi lumalakas, hindi tumutuloy-tuloy. Grabe ba? Sabi na nga kanina eh, pasukan tayo ng McKinley. Nakailang beses tayo pasukan kanina ng McKinley mga ka-rider after natin mag-drop off dun sa may puro lubak, buisit. Hindi na tayo kukuha ng booking dun. Kahit saan banda dun, kahit saan dun. Basta hindi na ako kukuha dun ng booking. <laughs> Buisit na yan. Grabe yung ano niya. Ayun oh, putik yan. McKinley na naman oh. Diba? Bukod pa yung mga McKinley na, na ano ko kanina na pumunta sa akin. Ang dami nun, siguro mga nasa lima pataas yun. Yan, pa-flash na lang natin dyan sa screen. Mga puro McKinley yan, sobrang lalayo na sa ano, sa may lugar ko. I mean, ang lalayo ng pick up mula dun sa may kung nasan ako, diba? Tapos basta malayo. <laughs> Ang lalayo na ng ano, ng booking, ang lalayo ng pick up, lalayo ng mga vendor, bullshit. Parang ganun kasi talaga mga ka-rider kapag ano, ah, parang lumalabas ka ng ano, ng zone mo. Pag lumabas ka, halimbawa na, nagpunta ka ng McKinley, tapos bumalik ka dito sa Tambayan, papasukan ka na ng mga booking doon sa McKinley. Ganun yung parang nangyayari, ewan ko kung bakit. <laughs> Okay, nasa Pantago. Ito yung Pantago, ate. Itong dalawa lang. Thank you. Kung Daang Hari ito, lugi tayo sa fare. sixty lang. Tawagan natin. Confirm natin yung complete address. Tawagan ko muna mga ka-rider. Hello po.
Ah,
Sir, ah, nakuha ko na yung food nyo, sir. Confirm ko lang yung complete address nyo, sir, kung saan po kayo.
uh, maintindihan eh, ano?
Ah, confirm ko lang, sir, yung ano nyo, sir, yung address nyo po, kung saan po kayo.
two seven six four wala ba doon sa ano? Wala ba doon sa uh, nakalagay?
Ah, ano kasi to, sir, eh, ah, parang sila po yung nag, ano, nagbubook kung saan yung destination nyo, pero hindi po sila sure kung saan po talaga yung mismong location nyo, sir. Pero ako, sir, i-confirm ko lang, sir.
Dito kung hindi mo alam ang location ko.
Ano, ano po, sir?
Paano ka pupunta dito kung hindi mo alam ang location ko? Ibig sabihin, dapat nasa app yun eh.
Ah, andito nga, sir, yung nasa, nasa booking po, pero i-confirm ko lang naman, sir, eh. Hindi ko naman, hindi naman nakanika.
two seven six four Tanghari Street.
two seven six four Daang Hari Street.
Oo.
Oh, sige po, sir. Yun lang naman, sir. Kino-confirm ko lang kasi wala, mali yung nasa booking eh.
Mali-mali naman yung mga puta nang nilalagay nila eh. Ano ba yan?
Ayun nga po, sir. Kaya nga kino-confirm ko muna, sir, bago ako mag-ano eh.
I-report, i-report ko. Ano ka ba? Ah,
Rider ako, sir. Rider ako ng Food Panda.
rider na alin?
Food Panda po.
Panda.
Ah, ah. Sige, sir, papunta na ako dyan, sir. Tang sungit mo.
two seven six four Daang Hari. Grabe. So ito sir ah, bawal magpa-confirm sa kanya ng booking. Busit siya. Barahin ko nga yan, barahan kami. Papa-confirm lang yung booking eh, kasi ano ito eh, Pandago. Anong masama doon, diba? Dalawa kasi yung Daang Hari. May Daang Hari kasi sa may Upper Bicutan. Meron din Daang Hari dito. Siyempre bago ko tumuloy, dapat i- i-confirm ko muna yung booking kung tama ba ay yung address. Masama magtanong sa kanya. Report niya kung gusto niya i-report, putik siya. Mayayaman kasi tao dito eh. Kala mo naman bawal magkamali sa kanila eh. Food Panda po, kay Emmanuel Torrejon po. Dito po ma'am. Food Panda ma'am, deliver lang.
Ay, McDo.
Apo ma'am.
O, sige, thank you.
Okay na ma'am, okay na po. Thank you. Manyanyamanin kasi. Masusungit. So ayun na nga mga ka-rider, no. Medyo na bad trip tayo doon kasi nasungitan tayo ng ating client. Mayaman kasi. Feeling nila hawak nila tayo. Kung siya lang yung lumabas doon po, babarahin ka talaga yun eh. Barahan kami, putik siya.
Pwede na!
I-confirm lang yung address nila kasi nga Daang Hari nabasa ko. Siyempre hindi lang isa yung Daang Hari dito. May Daang Hari sa may Upper Bicutan. Mas malayo kasi yun. Lalo na tong booking na to is ano, Pandago. Pag Pandago kasi mga ka-radar, yung vendor yung nag-ano yun, nagbubook niyan, yung, yung naghahanap ng address. Kung saan yung pinaka-exact address nila. May mga times kasi na wrong pin, no? Like iba yung nilalagay nilang address, kung saan saan nila nilalagay, 'di ba? So naro-wrong pin tayo pag ganon. Ang process kasi ng Pandago mga ka-radar, tinata- tinatawagan muna si customer para i-confirm yung address. Halimbawa pumunta ka kasi doon biglaan nang hindi ka nagpapa-confirm, may tendency na marong pin ka mga ka-rider kasi nga hindi nila sigurado kung tama ba yung nilagay nilang address, 'di ba? Nag-base lang sila sa may binigay ni customer kung anong address ba yung binigay nila, kung ano yung binigay nila, i-search nila yon. Kung ano yung lalabas, yun na yung papasok sa kanilang ano, map or pin. So, 'di ba? Walang kasiguraduhan eh. Buisit. <laughs> Dito na tayo. Kaya mo na. Balitaan ko ulit kayo mga ka-rider sa next booking natin. Medyo pumapasok na naman tong McKinley, buisit.
One hour later.
So ayun na nga mga ka-rider na. So nag-end shift na tayo mga ka-rider dahil yun nga bumagsak yung ulan kanina, sobrang lakas. Tsaka ayun, bad trip pa rin ako sa may nangyari kanina sa customer natin.
<laughs> Ay, nakabuset buhay naman talaga. Hindi talaga maiwasan mga ganong customer. Pero actually, thirty minutes na lang bago matapos yung duty natin. Hanggang alas siyete. six thirty-six pa lang. Pero in-end shift ko na siya mga ka-rider. Gawa nga ng sobrang baba na ng ano natin, ng acceptance rate. <laughs> Ang ginagawa kasi, dinidecline ko lang yung mga ano, yung mga pumapasok na booking galing ng McKinley. Puro McKinley kasi pumapasok na booking sa akin mga ka-rider. Kaya yun, hindi ko na rin natiis. Hindi ko na rin natiis yung mga booking na pumapasok sa akin talaga galing McKinley. Papakita ko sa inyo mga ka-rider kung gaano kababa yung acceptance rate natin. Kasi hindi na talaga kaya ibiyahe. <laughs> Ang sabi nila kapag sobrang baba daw ng accept acceptance rate mo is sobrang tagal ka mapapasukan na ng booking. Hindi ko lang alam kung hanggang next time na magbiyahe ulit ako ganun pa rin or ngayong araw lang yan. Hindi ko sure. <laughs> At ayun na nga mga ka-rider, no? Magsahod reveal na muna tayo ngayon. Siguro ikot ko muna dito sa Arca tapos saka tayo magsahod reveal. Yun, ang dilim. <laughs> So punta muna tayo kung anong batch natin, no? Performance, yan. Saan nakikita nyo mga ka-rider? Ewan ko kung nakikita nyo. Yan, batch three tayo mga ka-rider. Yung batch natin ngayong araw na to. So, naka thirteen deliveries tayo ngayon mga ka-rider. So, almost ten hours. So, nine thirty. Ngayon, nine hours and thirty minutes. So, thirteen deliveries mga ka-rider. Then, kumita tayo ng eight hundred thirty-four point four four pesos. Pesos, pesos. Oh my goodness. Batch three yan mga ka-rider. Pero, ayun nga. Minalas tayo ng booking kanina. Nakakapag-drop off tayo dun malapit sa gate three, no? Sa may, sa may phase two. Tapos after nun, pinasukan na tayo ng pinasukan ng McKinley. So dun bumaba na yung acceptance rate natin. Siyempre dito sa may sinahod natin na eight hundred plus is iawas pa natin yung panggas natin dyan, no? Then yung pinangkain natin, hindi naman tayo naggasto sa pagkain kasi sa bahay na tayo magkain. Pero bahala na kayo kung <laughs> anong tingin nyo dun. <laughs> Basta yun, uh, yun lang yung kinita natin ngayong araw na ito mga ka-rider. So tingin ko naman is satisfied naman siya, hindi naman siya masyado nakakapagod. Kung ganito kada isang araw, di ba? Pwede naman i-full time, di ba? <laughs> Mabubuhay ka na niyan, oh my goodness. Siyempre depende pa rin sa sipag mo. Mas mala- kung mas masipag ka, mas malaki itong sahod mo. Tato, siyempre, ayun ba naman yan? So ayun na nga mga ka-rider, nakabalik na tayo dito. <laughs> Umikot na tayo ng arka para mag-outro, no? Pero hindi pa tayo nakakapag-outro, oh my goodness. So ayun na nga mga ka-rider, no? Hanggang dito na lang natin tatapusin ang vlog natin for today. Sana nag-enjoy kayo mga ka-rider. Siyempre, sana may mga natutunan din kayo ngayong araw na to kahit biyahe-biyahe lang tayo, no? Maraming maraming salamat na naman sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang vlog natin for today. And syempre, muli, nagpapaalam si Rider M T V. Ride safe and peace out.